Pagdinig po, mga kabombo, hinggil sa pag-amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon, nakatakda na busisiin ngayong araw dyan sa panig ng Senado. Habang ang chairperson ng Subcommittee on Constitutional Amendments muling iginiit na nakafocus lamang sa economic provisions at hindi sa political aspect ang kanilang magiging pag-uusap o paghimay sa saligang batas. Kaugnay niyan, may pag-ulat si Bombo JC Galvez.
Nakatakda ngayong araw ng Lunes ang pagdinig ng Senado hinggil sa Resolution of Both Houses No. 6 o ang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas ng Pilipinas. Itong inihain nina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate President Pro Tempore Loren Legarda at Senador Sonny Angara. Sa isasagawang pagdinig ngayon ng mataas na kapulungan, inaasahan ni Senador Alan Peter Cayetano ang malawak na diskusyon tungkol sa panukalang amyendahan ang ilang probisyon sa ekonomiya ng 1987 Constitution. Sinabi ni Cayetano na mahalagang magkaroon ng balanseng pag-uusap tungkol dito dahil sa maaaring epekto nito sa bansa. Dagdag ng senador, ang People's Initiative na nagdulot ng kaguluhan sa mga miyembro ng Senado at Kamara ay hindi dapat masyadong bigyang pansin. Samantala, bukas naman si Senador Chiz Escudero sa inihaing resolusyon ng ilang mga senador para talakayin ang pag-amyenda ng ilang economic provisions. Muli namang iginiit ng chairman ng Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na limitado lamang sa tatlo ang pag-uusapan. Ito ay ang public services, education at advertising.
Yung pagdinig po dito sa final na resolution ukol sa pag-amyenda ng ating saligang batas. Pero nais kong igiit, limitado lamang sa provision, sa tatlong provision. Ito ay, ang topic nito ay ang economic provisions lamang ng saligang batas. So hindi kasama dito yung usaping politikal na alam natin na medyo may kontrobersiya dyan.
Una rito, sinuspindi na ng Commission on Elections ang lahat ng petisyon para sa People's Initiative noong Enero 30. Kasunod ng mga naganap sa People's Initiative at Resolution of Both Houses No. 6, nagkasundo ang Senado at Kamara sa isang ceasefire tungkol sa People's Initiative nitong Pebrero 4. Pumayag na rin ang Senado na ihinto ang imbestigasyon nito sa People's Initiative. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!